Guys, one ten lang oh. Wholesale. Ganda. Hi guys, good morning. Today is March twenty-one and pupunta tayo sa Taytay. Sasamahan ko yung nanay ko kasi doon siya namimili ng paninda ngayon. Pero bago pa lang, mga ikalimang luwas pa lang niya ngayon. So sabi ko sasama ko para makapag-vlog tayo. Tapos madala ko yung kung talagang mura. And then titingin na lang din ako ng iba pang mga damit. Kung um, may mabibili tayo maganda. Ayan. Nagre-ready na ako guys. Nakaalis na si daddy. Ito lang yung room namin. Maliit lang dito sa bahay nila. So nakaalis si daddy kasi uh, six yung pasok niya. Kumain muna kami. Hinintay ko na lang sila mama dito sa bahay. Yun, ayan. Yung komportable lang yung suot natin. Tara!
Ano yung mga ano ko, yung yung at saka
Oo.
akala ko ay ano,
Guys, nandito na yun sa Taytay. Kain muna kami ni mama. Ayan yung Taytay. Hmm. Dito tayo sa McDo. Kain muna bago tayo mamili. Guys, may baon kaming pagkain. <laughs> Kasi may get ready. Kasi,
dito ka na lang, ako na dito.
saan? Dito aking mother. Guys, dito tayo sa Taytay. Hmm, ganda ng pantalon, no? Guys, nandito na tayo sa Taytay. Kasama ko yung nanay ko. Namimili siya. Ayun. Ay, ang ganda ng photo shirt. Masa nga ba maghahabili ng ano? Init. Uy, ninety lang yung ano, dress. Ito.
Naligaw kami eh. Ano ba ako maneng?
Mali ang ikot. Ito, ang ganda nito, ma, oh.
Magkano yan?
Nak,
<laughs>
magkano ito, no? Yan, sixty. Mahal naman. Yan ang bigay ko sa'yo.
Guys, sixty daw oh.
fifty. Kano yan, Neng? Nene, tingin kayo doon ng iwan.
one fifty guys yung te, yung bra.
Ito, Neng, ah.
Parang ang ganda ng bra, ano ma?
Ha? Nasaan ang crop top mo? Meron pa ito,
Guys, bili kayo dito kay ate. Number four hundred yung stall niya. Kay ate ano, mumura ng tinda niya. Ate, anong pangalan mo, te? Joanne. Yan, si Ate Joanne. Maganda yung tinda niya guys, mura lang. Ah, nanay ko pumili na.
Panganay.
Ito oh, gaganda ng dress niya oh. May tawad pa yan. May bra din, one fifty, pero sigurado may ano pa yan, Victoria's Secret daw, pero may tawad pa yan.
At dito nga tayo sa dito.
Guys, yung C R nila may bayad, five N T. Pero mabango naman, malinis naman. two hundred eighty-two guys, yung stall. So, ayun, thirty-five. thirty-five pesos.
Ate, dito magkano po? Ah, ah, malalaki ano, te?
Kano yan, ma?
Anong gagawin ko?
one twenty.
Wala naman akong tiyaga sa mga ganito.
Ha?
Kung hindi nyo na siya kaya ng mommy niya, pa-check up nyo na, para sigurado.
two sixty-five.
Hindi dapat binabaliwala yung ganyan.
Stall two sixty-five guys.
Di ba kapag isip pag nagkasakit pare, sinasabi ko sa'yo.
twenty, below twenty lang. <laughs> Mga basahan, no? four, four, one, apat, one hundred yung basahan.
Asawa siyang pinagpalit.
Diba, ganda ng bag, ma, oh.
Kinakaya niya kahit mahirap. Magkaiba kami ni Mami.
two, four, three fifty yung bag, guys.
Parehas lang kayo ng sakit na pinagdadaan.
Ganda. May mga bag pala dito, ma.
Hindi lang ikaw, hindi lang ikaw.
Ganda. Blouse, fifty and fifty, guys.
Ang problema lang kasi sa'yo, mas pinipilit mong magpalugmok sa sakit na nararamdaman mo eh.
Ito palang Barbie.
Ayaw mong lumaban. Hindi mo mawala yan. Ganyan.
Hello?
Ito ang binili ni Papa mo.
Oh, bibili. Guys, to. Ang init. Pero ang daming mura dito, grabe.
Dito na, pag thirty-five lang ito.
T-shirt.
Hindi, mga ano,
Ah, yung mahaba. Ay, ang ganda. Ay, so thirty-five.
mga ganito. Yan. Mabili sa atin to. Ang dalawa lang.
ninety-seven yung, yung kanyang ano. Ang ganda yung mga Adidas. Ayun. Kaya sando pang lalaki, thirty-five. Meron nga ako, ma. Stretchable. Pero malaki siya, pang tatay.
Ganda ng tela niya.
Maganda yung tela, hindi mainit. thirty-five. Yun. Pwede kayo pumili. Diyan, ma? Ma, ano yan?
Bag P. Bag P, P I.
Rugby.
Maganda ng mga jogging pants dito, oh.
Oo nga, panlalaki. Para wala pa masyadong ano, no? Lunes at Huwebes ang ano dito, tindahan, marami.
Ma Lunes. Oo, Lunes at Huwebes.
Ah, dito ko na ba yung tsinelas? two for one eighty.
Mm-mm, dyan.
Ay, ito ma, oh, yun lang yung mas na sinasabi ko sa'yo.
Magkano dito, ate?
Uso yun ngayon.
Five.
Ha? Magkano daw?
thirty-five, fifteen nga lang yan dun sa Lucena.
Yung ganong ano?
Oo.
Style?
Oo.
Uso man ngayon nga lang.
one hundred po, eighty wholesale.
Wow, ang ganda ng ano mo. one hundred. Ay, may hinahanap mo yung partner? Yung off-shoulder, pero mahaba ba yun?
Oo.
Yun?
Nasaan?
Ay, short. Short.
Short, yung off-shoulder. May off-shoulder kayo na, ay yung ganito na mahaba. Ay, wala po. Pa-short pa lang.
Magkano po yung ganyan?
one twenty. one ten lang.
one ten ang whole wholesale. Ang gandang tela.
Sige, mamaya po bibili na kami dito. Babalik.
Bongga. Wow. Anong hinahanap mo, ma?
Dress na magaganda.
Mas malawak dito, mas maganda yung pagkahana, hindi dikit-dikit masyado.
Oo, pala yung bakla.
Ah, oo na. Walang presyo kasi. Couple shirt. Hmm, ganda nito oh. Pang nanay. Ay, pang baby. Guys, ang ganda ng dress oh. Punta natin kung magkano.
Tita Sok Manila.
Guys, two hundred ang puhunan sa dress. Pamore na. Ano number nito? Overruns. Pasilyo two. Dito guys, so sa Pasilyo two, ayan, yung mga dress. Especially graduation ngayon, pwede kayo bumili. Tulog na si kuya.
Kuya, magkano po doon sa jacket?
three seventy guys yung jacket. Ayan oh. Hmm, medyo mahal. Pero maganda naman. Guys, twenty-five lang sa mga pangbata oh. twenty-five isang peraso. Family. Guys, one ten lang oh. Wholesale. Ganda. Bumili kami ni Mama. seventy itong yellow. Guys, papunta na tayo ulit sa ano, Taytay. Ah. P. Na, teka lang. Yung sasakyan. Dito. Yung dress.
Yung isa.
Guys, one hundred to one twenty yung dito. Ang ganda ng tela. Malambot.
Ano pa ang kulay niyo?
Malabo. Okay. Focus. Nalaglag. Hi guys, pauwi na tayo. Tapos na kami mamili ni Mama. Short. So, may meron naman pala ditong padala. Oh my God.
Dito sa may labas guys, may mga uh, tsinelas tsaka uh, mga bags. Shoes one fifty. one fifty lang yung ibang sapatos, yung ibang bag one fifty. Sobrang init. At ay, wala yung si Ate. <laughs> Kala ko may nabili. Wala nga pala. Guys, pauwi na tayo ng Lucena. Tapos tayo mamili ni Mama. Alas tres na ng hapon. Ayan. Sakay na kami sa van and two hundred eighty yung pamasahe. Papuntang Lucena. Mula dito sa Taytay. Ito yung sakayan. Malapit siya sa may K F C. Guys, yan yung napamili namin na six thousand. Bye-bye na! Thank you for watching!
Bye-bye.
Sabi mo, thank you for watching.
Thank you for watching.
Please subscribe. Ang itim na kilikili mo. <laughs>
Please subscribe.
Oh, bye-bye na.
Bye-bye.
Papa, bye-bye.
Hi.
<laughs> Kita kayo. Guys, nandito na kami sa Lucena. Sinundo na kami nila Papa dito sa labasan ng <laughs> subdivision. May binibili lang si Mama dito sa D L S Y. Kawa nito. So, yan yung napamili namin. Nandito sa tricycle, oh. Ang bigat. Ang hirap sumakay ng jeep. Pero yun. Bye-bye guys. Thank you for watching. See you on the next one. Bye! Bye!
Flying kiss. Hi! Sabi mo kay Ate Rhea Joy. Hello. Rhea Joy. Ate Rhea Joy. Sabihin mo.
Hmm?
Ate Rhea Joy.
Ate Rhea.
Hello po.
Hello.
Bye-bye na. Bye-bye guys. See you on the next one.